Kasipag na batang are, magbabasketball ay nagbibenta ng balot. Ang sipag na batang are, naglaro ng basketball, nagbenta ng balot.
Asin. Suka. Bili na ng balot. Balot ni Radz.
Tamang diskarte, sipag at tiyaga ang kailangan para maging matagumpay ang isang negosyo, kahit konti ang puhunan mapapalago din yan sa tulong na rin ng Panginoon. Malulugi ang negosyo mo kapag ginawa mo ito. Number 1. Kapag pinagsama mo yung personal na pera mo sa pera na kinikita mo sa negosyo. Ang tendency mag-overspend, kakala mo marami kang pera pero nagalaw mo na pala ang puhunan sa negosyo. Number 2. Emotional ka, gusto mo na agad mag-give up kapag ka madalas mahina ang kita ng negosyo mo. Isipin mo na parte ito ng pagnenegosyo, sabi nga nila hindi laging Pasko. Number 3. Kulang ka sa research, so dapat bago ka palang magsimulang mag-put up ng negosyo, pag-aralan mo munang mag-research ka yung in and out na negosyong gusto mong itayo. Number 4. Walang business plan. So dapat alam mo na kung right market mo yung product, yung costing at yung tamang location. Number 5. You hire people you don't trust kahit kamag-anak mo pa yan o kaibigan. Kung hindi 100% yung tiwala mo, huwag na lang.
2 tablespoons, pwede na yan. Sarap na yan. Para sa ulam.
Tama na yan.
Okay na yun, okay na yun. Thank you.
Ano mo?
<laughs> Sabay tikim eh. Sarap. <laughs> Sabay tikim eh. Sarap.
Anghang. Eh,
Chili garlic siya.
Dadalhin ko tong kutsarang to mamaya.
Oo, dala ka lang ano.
Ha? Lalagay yung balot mamaya. Iinit ko pa eh.
Saan yung lalagyan ng supot nyo? Wala na plastic. Wala na plastic.
Ha?
Maliit na. Oh, si Al.
Ha?
Pero
Alas, 1:30.
1:30. Ayan o.
Oo. Balot.
<laughs> Ayan, thank you. Basta ako.
Ayan na. Ayan, buena mano. Thank you.
Sige.
Tatlo by 5.
Balot! Ay kasipag na batang are. Magbabasketball ay nagbibinta ng balot. Ang sipag na batang are. Naglaro ng basketball, nagbinta ng balot.
Ang hirap magpital. Laki ng aking ano.
Balot! Ayaw magbinta ng mga Saudi. Hindi nila alam ang balot. Ayaw magbili. Dito na lang tayo sa nagbasketball magbinta ng balot.
Balot, balot!
Oh. Umuwi na si Kuano, si Casey Rats. Si Balot Pinoy.
Balot! Balot! Balot!
Oh, umuwi na si Balot. Si Balot Pinoy.